Sa Britain, isang nakakatakot na virus na lumilikha ng zombie ang nag-leak mula sa isang lab at kumalat sa populasyon na nagresulta sa libu-libong pagkamatay. Si Don at ang kanyang asawang si Alice, na may magkaibang kulay na mga mata, ay nakahanap ng kanlungan sa isang liblib na bahay sa isang nayon, kasama ang ilan pang nakaligtas, na sina Geoff, Sally, Jacob, at Karen. Sina Alice at Don ay nagpapasalamat na ipinadala nila ang kanilang dalawang anak para mag-aral sa isang paaralan sa Espanya, kung saan sila ay ligtas. Isang araw, habang nananghalian ang mga nakaligtas, ay may narinig silang malakas na pagkatok sa kanilang pintuan, habang ito ay humihingi ng tulong. Nag-aalangan si Don na tumanggap ng mga estranghero, ngunit nakilala ni Alice ang boses ng bata at nakumbinsi siyang buksan ang pinto. Binigyan nila ng pagkain ang bata habang ikinukwento niya ang kanyang nakakatakot na kwento, na ang kanyang mga magulang ay naging mga zombie, at siya ay tumakas mula sa isang kalapit na bayan, habang hinahabol ng maraming zombie. Nag-aalala si Karen sa kanyang nawawalang kasintahan na umalis ilang araw na ang nakalipas, at hindi pa bumabalik. Maingat siyang sumilip sa isang maliit na siwang, ngunit hindi niya sinadyang maakit ang atensyon ng isang zombie na sumilip din sa kaparehong siwang at agad na umatake. Hinila ng mga ito ang kanyang braso, at marahas na pinagkakagat. Hinila siya ni Jacob, ngunit nasaksihan lamang nito ang pagbabago ni Karen, habang ito ay nagsusuka ng dugo at pilit na nagpupumiglas para kagatin si Jacob. Lumitaw si Don sa kanyang likuran, at hinampas ang kanyang ulo, na nagpapahintulot kay Jacob na makawala. Dahil marami pang mga zombie ang paparating, nagpasyang manatili si Don upang pigilan ang mga ito, upang bigyan sila ng pagkakataong makatakas. Si Alice at ang batang lalaki ay sumugod sa pasilyo, ngunit ang mga zombie ay nakapasok din sa iba pang mga bintana. Nagmamadali silang umakyat sa hagdanan, kung saan ang bata ay tumakbo ng napakabilis, kaya nawala ito sa paningin ni Alice. Samantala, tinangka nina Geoff, Sally, at Jacob na tumakas sa barn, ngunit hinabol sila ng walang humpay na mga zombie. Matapang na pinigilan ni Geoff ang pinto upang makatakas ang iba, ngunit ang pinto ay bumigay, na humahantong sa mabilis na pagkamatay ni Geoff sa ilalim ng walang humpay na pagkagat ng mga zombie. Si Sally ay napatigil nang masaksihan niya na ang kanyang asawa ay wala na. Ang panandaliang pag-aatubili na ito ay nagpapahintulot sa mga zombie na maabutan siya. Sa kabila ng pagsisikap ni Jacob ay hindi sapat ang kanyang lakas para iligtas siya. Dahil wala na itong magagawa, pinakawalan niya na lang ang matanda at isinara ang hatch upang tumakas sa bintana. Sa kusina ng bahay, matagumpay na tinalo ni Don ang isang grupo ng mga zombie, ngunit nawala ang kanyang sandata sa pakikibaka. Narinig niya ang sigaw ni Alice, kaya hinanap niya ito, at hinihimok itong tumakas. Si Alice ay determinadong mahanap ang bata, kaya tumanggi itong umalis. Sa sobrang takot, ay isinara ni Don ang pinto, at iniwan ang kanyang asawa at ang bata sa loob ng bahay na may mga zombie.
Tumakbo si Don palayo ng bahay na may nakabuntot na mga zombie, habang nakatingin si Alice sa bintana na natatakot. Nang maglaon, ay narating niya ang daungan sa ilog kung saan tinangka ni Jacob na tumakas gamit ang bangkang demotor. Sumakay si Don sa bangka at pinaandar ang motor habang tinanggal ito ni Jacob sa pagkakatali. Gayunpaman, nang subukan ni Jacob na tumalon, ay nadulas siya at nahulog sa tubig kung saan naabutan siya ng mga zombie. Naging zombie din siya at sinubukan nitong salakayin si Don na sinipa siya palayo at pinaandar ang bangkang demotor. Ginamit niya ang propeller upang patayin si Jacob bago tumulak palayo. Labinlimang araw pagkatapos ng pagsiklab, ang Britain ay isinailalim sa quarantine, at pagsapit ng ikadalawamput walong araw, ang virus ay kumalat na sa buong bansa. Pagkalipas ng limang araw, ang mga zombie ay unti-unti nang namamatay dahil sa gutom. Pagkalipas ng labing isang linggo, dumating sa London ang mga puwersa ng NATO mula sa U S A upang simulan ang operasyon ng paglilinis. Pagsapit ng ikalabing walong linggo, ang Britain ay opisyal nang idineklara na wala ng impeksyon at sinimulan na ang pagtatayo ng mga estruktura sa ikadalawamput apat na linggo habang ang mga nagbabalik na Briton ay nag-aambag sa proseso ng pagpapanumbalik. Ang mga sundalong Amerikano, kabilang na ang sniper na si Doyle at ang piloto ng helicopter na si Flynn, ay patuloy na nagpapatrol at pinangangalagaan ang London na nakikipagbiruan sa kanilang mga radyo dahil payapa na. Sa pinakahuling biyahe ng eroplano, isang grupo ng mga mag-aaral ang bumalik mula sa kanilang paglalakbay, na labis na ikinadismaya ni Doctor Scarlett dahil napaaga ang pagbabalik ng mga kabataan na humaharap sa potensyal na pagkakalantad sa virus. Habang nagsasagawa ng mga pagsisiyasat sa mga pasahero, nakilala ni Scarlett sina Tammy at Andy, ang mga anak ni Don at Alice. Kapansin-pansin ang heterochromia ni Andy na maiuugnay sa kanyang ina. Kasunod ng kumpirmasyon ng kanilang mabuting kalagayan, ang magkapatid ay pinagmasdan ng mga sundalo na nagsusunog ng mga bangkay, nagtatapon ng mga mapanganib na mga basura, at naglilinis sa lungsod. Sa kalaunan ay nakarating sila sa District one, isang pinatibay na repatriation zone, kung saan sila muling nagsasama ng kanilang ama, na si Don. Inihatid sila ni Don sa kanyang marangyang apartment na naging pribilehiyo nito dahil sa kanyang tungkulin bilang tagapangalaga ng District one, ngunit mas interesado ang mga bata sa kapalaran ng kanilang ina. Gumawa si Don ng kwento tungkol sa pagkamatay ni Alice sa panahon ng pag-atake ng mga zombie sa cottage na itinatago ang katotohanan. Nang gabing iyon, napanaginipan ni Andy si Alice na naging isang nakakatakot na zombie na nag-udyok sa kanya na makitulog sa kwarto ng kanyang kapatid na babae habang natatakot na baka makalimutan niya ang mukha ng kanyang ina. Kinaumagahan, lihim na umalis ng apartment sina Andy at Tammy habang nasa trabaho si Don. Umalis sila sa safe zone sa pamamagitan ng pagtawid sa tulay habang hindi sinasadyang nakuha ang atensyon ni Doyle mula sa rooftop. Habang inaalerto ni Doyle ang kanyang koponan, ay tinahak ng magkapatid ang mga bahagi na walang tao sa London at nagpapakasaya sa kanilang bagong tuklas na kalayaan mula sa pangangasiwa ng kanilang mga magulang. Nang nakahanap sila ng isang delivery bike na nakaparada sa labas ng isang pizzeria, ay pumasok si Tammy sa loob upang hanapin ang susi nito at nagulat nang makita ang mga nabubulok na katawan na nagkalat sa loob.
Tinakpan niya ang kanyang bibig at ilong, habang maingat na kinukuha ang susi mula sa isang bangkay, at natakot ito nang makakita ng mga ipis. Kinuha niya ang isang helmet at lumabas upang umalis gamit ang motorsiklo kasama ang kanyang kapatid. Habang naglalakbay sila sa lungsod, ay nasaksihan nila ang pinsala mula sa pag-atake ng mga zombie at ang pagdami ng mga libingan sa mga nakaraang buwan. Nang marating nila ang dati nilang tirahan, ay kinuha nila ang isang larawan ni Alice, pati na rin ang ilan sa kanilang mga gamit. Habang ginalugad ni Andy ang attic, ay nakita niyang tinatakpan ang mga bintana, at may mga nabubulok na pagkain sa mesa. Nakita rin niya ang mga kakaibang marka, at ang kanilang mga pangalan na nakasulat sa dingding. Nagulat siya nang makita ang isang figura sa salamin. Nung una ay napagkamalan niya itong si Tammy, ngunit napagtanto niyang si Alice pala iyon, na may dugo ang mata, ngunit hindi naging zombie. Taimtim na niyakap ni Alice ang kanyang anak ng napakahigpit, at maya-maya ay dumating ang mga militar upang kunin ang mga bata at si Alice. Kasunod nito, sumasailalim si Alice sa decontamination at inilagay sa isang stretcher. Sinubukan ni Scarlett na tanungin siya ngunit hindi ito sumagot. Kinuhanan ito ng sample ng kanyang dugo at nalaman ni Scarlett na nakagat si Alice ngunit hindi ito nahawa. Bagamat dinadala niya ang virus, ay nagpapakita siya ng immunity sa sakit na posibleng magamit sa pagbuo ng bakuna. Gusto ng mga nakakataas na opisyal na patayin siya bago kumalat ulit ang virus at ipagpatuloy ang pagsusuri gamit ang bangkay nito. Habang ang magkapatid ay nasa quarantine, ay pinuntahan ito ni Don upang bisitahin, ngunit pinagalitan nila ito dahil sa pagsisinungaling. Hiyang-hiya si Don, kaya lumabas ito at pumuslit sa isang military security upang bisitahin si Alice sa isolation room. Siya ay humihingi ng paumanhin sa pag-iwan sa kanya at ipinaliwanag na reaksyon lamang ito sa pagkabahala, at pagkatapos ay tumugon si Alice ng, "Mahal kita." Siya ay naantig, kaya sinipot ni Don ang mga salita at hinalikan ang kanyang asawa. Kaagad na nahawa si Don sa virus mula sa laway ng kanyang asawa, kung saan siya ay nagsimulang makaramdam ng matinding sakit at nag-umpisang sumigaw sa kirot habang siya ay unti-unting naging isang zombie. Sinalakay niya si Alice, pagkatapos ay inatake ang mga gwardya at tumakas, hudyat sa pagkalat ng virus sa loob ng District one. Nang matuklasan ng mga pinuno ang nangyari, sila ay lumipat sa isang safety bunker at nagpatawag ng lockdown na tinawag na Code Red, habang ang mga sundalo sa bayan ay naghahanda na sa laban. Sina Tammy at Andy ay naghihintay habang ang kanilang bantay ay lumabas ng pinto, ngunit naging zombie na ito pagbalik. Sinubukan nitong basagin ang salamin para makapasok hanggang sa dumating si Scarlett at binaril ito sa ulo. Pagkatapos ay pinalaya niya ang mga bata at dinala sila sa isang gusali. Maya-maya ay naipit sila sa pagitan ng mga tao na nagtatangkang makalabas, at sa gitna ng kaguluhan, ay iginiit ni Scarlett na may prioridad na katayuan ang mga bata, na nagdulot ng pagtatalo sa mga sundalo, at iginiit na ang mga sibilyan ay dapat dumaan sa isa pang labasan. Habang sila ay nagtatalo, si Andy ay nahiwalay kina Scarlett at Tammy, na dahan-dahang naitulak sa isang garahe, kasama ang iba pang mga sibilyan, habang kinulong sila ng mga sundalo sa loob para sa kanilang proteksyon bago ang pagkawala ng kuryente sa distrito. Habang naghihintay ng tulong, nakarinig si Andy ng ingay sa pintuan at nakita ang kanyang ama na isa ng zombie at naliligo sa dugo. Sinira nito ang pintuan, at inatake ang mga sibilyan. Sa takot, si Andy ay nag-atubiling makatakas, habang unti-unting naging zombie ang mga tao sa kanyang paligid.
Umakyat si Andy sa ibabaw ng karamihan, na naghahanap ng santuwaryo sa pamamagitan ng bentilasyon. Nabuksan ng iba ang kandado at tumatakas sa hagdanan, dahilan upang makatakas din ang mga zombie na lalong pang nagpalaganap sa virus. Sa mga lansangan, ay ginagabayan ng mga ilaw ang mga sundalo para makapunta sa ospital, habang pinuprotektahan sila ng mga snipers. Nakapasok ang mga zombie sa lobby, na nagudyok kina Scarlett at Tammy na tumakas habang nakikipaglaban ang mga sundalo. Patuloy na pinagbabaril ng mga snipers ang mga zombie na may kahangahangang kasanayan, ngunit nagpatuloy ang pagsalakay, hanggang sa lumalabo na ang pagkakaiba sa mga zombies at mga tao. Habang nagmamasid sa kaguluhan, iniutos ng mga matataas na opisyal na patayin ang lahat ng target na makikita. Sa gitna ng tumitinding putukan, si Andy ay lumabas mula sa isang lagusan, na nagdala sa kanya direkta sa gitna ng kaguluhan. Sa kabutihang palad, ay nasa loob siya ng sektor ni Doyle, isang sniper na tumangging patayin ang mga nakaligtas. Maingat na iniligpit ni Doyle ang mga zombie na nakapalibot kay Andy, kabilang na ang isa na muntik nang umabot sa kanya. Ito ay nagbibigay sa bata ng pagkakataong makatakas kasama ng iba pang nakaligtas. Habang ang ilang mga zombie ay umabot na sa mga bubong, at inatake ang mga sniper, si Doyle, pagkatapos na linisin ang mga kalye, ay napilitang bumaba upang makatakas. Ang mga nakaligtas ay nagtago sa isang bodega kung saan nagkita-kita sina Andy, Scarlett, at Tammy. Dito, ibinahagi ni Andy ang trahedya na nangyari sa kanilang ama. Dumating si Doyle at nag-alok na gabayan sila palabas ng lugar bago sila mahanap ng mga sundalo. Paglabas nila sa likurang pinto, ay palihim silang naglalakbay sa mga lansangan, at tinitiyak na nananatili silang nakakubli sa mga anino upang maiwasang matuklasan ng mga gwardya. Habang nasa himpapawid si Flynn sakay ng helicopter, ay inutusan ni Doyle ang grupo na maghintay, at ginambala si Flynn sa pamamagitan ng radyo bago ipinagpatuloy ang kanilang paggalaw. Pagkatapos ay iminungkahi ni Flynn ang isang malungkot na balita. Bobombahin ng militar ang buong District one sa loob ng apat na minuto. Kaya kinumbinsi ni Doyle si Flynn na sunduin siya sa Regent's Park habang itinatago na may kasama siyang mga nakaligtas. Ang grupo ay tumatakbo patungo sa parke, ngunit pinupuntirya ng isang sniper ang isa sa mga miyembro na nagresulta sa pagkasawi nito. Ang tanging natira na lamang sa grupo ay ang magkapatid, si Doyle, si Scarlett na nagtamo ng sugat, at isang lalaking nagngangalang Sam. Habang nagtatago sa likod ng isang pader, sinubukan ni Doyle na hanapin ang sniper gamit ang isang piraso ng metal, ngunit binaril ito ng sniper. Napagtanto ni Doyle na ang sniper ay isang baguhan, kaya inutusan ni Doyle si Sam na tumakbo ng pa-zigzag upang magambala ang sniper para mabaril niya ito, ngunit tumanggi si Sam. Matapang na tinanggap ni Andy ang gawain, at ang zigzag na pagtakbo ay nagpalito sa baguhan na sniper na nagpapahintulot kay Doyle na mailigpit ito sa isang bala. Si Andy ay nabigla nang makita ang kanyang ama sa malapit, ngunit mabilis na umalis ang grupo, at ang imahe ni Don ay naglaho. Ang grupo ay tumakbo patungo sa kaligtasan, at umakyat sa isang bakod bago ang pambobomba sa lungsod. Maya-maya, ang lugar ay sumabog na kumitil ng libo-libong buhay at winasak ang lahat ng pananaliksik ni Scarlett para sana sa isang lunas. Nilamon ng apoy ang mga bintana ng ospital, at tinupok si Alice. Ang grupo ay dumaan sa isang lagusan na inabot din ng apoy, ngunit sila ay nakalabas bago natupok ang gusali mula sa pagsabog.
Habang nagmamasid mula sa kanilang bunker, ang mga general ay nagulat nang masaksihang maraming mga zombie ang nakaligtas sa pambobomba, at ang iba ay nakapasok na sa London, at pinasok ang mga gusali para maghanap ng biktima. Pagsapit ng madaling araw, sa wakas ay narating ng grupo ni Doyle ang Regent's Park, na inabandona mula noong kumalat ang virus. Habang hinihintay ang pagdating ni Flynn, ay ibinahagi ni Scarlett kay Doyle ang potensyal na kahalagahan ng mga bata na may gene na kapareho ng kanilang ina, na maaaring susi sa paggawa ng bakuna. Sa sandaling iyon, nakipag-ugnayan si Flynn kay Doyle, at ibinalita ang kanyang nalalapit na pagdating, habang binabalaan sila tungkol sa mga nakatakas na mga zombie. Mabilis na inutusan ni Doyle ang lahat na magtago sa matataas na damuhan, habang papalapit si Flynn. Nagalit siya nang makita ang grupo at tumanggi siyang dalhin sila. Sa gitna ng kasunod na pagtatalo, ay napansin ni Sam ang mga papalapit na mga zombie at nagmamadaling kumapit sa chopper. Ang galit na galit na si Flynn ay nawala ng kontrol sa chopper, at habang papalapit ang mga zombie, ay ibinaba niya ang helicopter, at gamit ang mga rotor blades ay pinatay niya ang mga zombie. Sa kabila nito, ay may ilang mga zombie pa rin ang nakaligtas, at tinutugis sina Doyle, Scarlett, at ang mga bata, habang si Sam sa kalaunan ay sumuko at bumitaw, na malamang ay naging zombie na rin, dahil nababad ito sa dugo. Ang grupo ay patuloy na tumakbo, kasama ni Doyle na unti-unting pinagbabaril ang mga zombie na lumalapit. Inutusan ni Flynn si Doyle na magkita sila sa Wembley Stadium, ngunit iginiit na dapat iwanan ang iba. Pagdating nila sa isang eskinita, ay natigilan ang grupo nang makitang nagpapakawala ng nakakamatay na gas sa lungsod ang mga militar, kaya nagtago sila sa loob ng isang kotse. Sa sandaling iyon, naabutan sila ng mga zombie, at sinimulang inalugalog ang sasakyan, habang tumalsik ang mga dugo nito sa buong bintana. Gayunpaman, ay naabutan sila ng gas, na ikinamatay agad ng mga zombie. Maya-maya ay lumitaw ang isang pangkat ng mga sundalo na may dalang mga flamethrower upang sunugin ang mga nakaligtas, kaya sinubukan ni Doyle na paandarin ang kotse. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi ito gumana, kaya lumabas si Doyle upang itulak ang sasakyan para i-jumpstart ito, at tulungan si Scarlett at ang mga bata na makatakas, ngunit sa huli ay naabutan siya at sinunog ito ng mga sundalo. Minamaneho ni Scarlett ang sasakyan sa mga kalye ng London ng napakabilis, ngunit nakuha nito ang atensyon ng isang military helicopter, na agad silang pinagbabaril. Matapos makaiwas sa ilang bala, ay iniliko ni Scarlett ang kotse sa lagusan ng subway, at nagpatuloy sila sa paglalakad. Ang pinakailalim ng tunnel ay nababalot ng kadiliman, na nag-udyok kay Scarlett na gamitin ang night vision scope ni Doyle para gabayan ang mga bata pababa ng escalator. Gayunpaman, habang tinatapakan nila ang ilang mga bangkay ay nadulas sila, dahilan para sila ay maghiwalay. Tinawag ni Scarlett ang mga pangalan ng magkapatid at sa kalaunan ay muli silang nagkita ni Tommy, ngunit ang ingay ay umaakit din ng isang zombie. Kinuha nito ang baril ni Doyle, at inatake si Scarlett hanggang ito ay mamatay. Pagkaalis ng zombie, ay kinuha ni Tommy ang baril at umiyak nang makita ang walang buhay na katawan ni Scarlett. Samantalang si Andy ay nagising sa isang madilim na plataporma, kung saan nakatagpo niya ang zombie na pumatay kay Scarlett. Ang zombie ay sumugod sa kanya, at lumubog ang mga ngipin nito sa kanyang leeg, at pagdating ni Tommy, ay huli na ang lahat. Nang umangat ang ulo ng zombie, ay nabigla siya nang malamang ito ay ang kanyang ama, ngunit sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, ay binaril pa rin niya ito.
Maluha-luhang tiningnan ni Tommy ang kanyang kapatid, ngunit dahil sa takot na baka nahawa siya, ay tumakbo si Andy palayo. Napansin niya na ang kanyang mata na namumula na tulad ng kay Alice, na nagpapahiwatig ng pagiging immune sa sakit. Sa kalaunan ay nakarating ang magkapatid sa stadium at inihayag ang malungkot na balita tungkol kina Doyle at Flynn. Dahil walang ibang pagpipilian, ay isinakay ni Flynn ang mga bata at lumipad sa ibabaw ng Britain upang tumakas patungo sa mainland Europe. Makalipas ang dalawampu't walong araw, ang helicopter ni Flynn ay inabandona sa France, na may maririnig na tawag na humingi ng saklolo sa radyo, habang ang isang kawan ng mga zombie ay tumatakbo patungo sa Eiffel Tower, na nagpapahiwatig na ang virus ay nakalabas na ng Britain. Huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button para updated ka sa mga bago kong uploads. Maraming salamat!